Guys, mag-open tayo ng order natin sa online. Tara. Medyo masama kasi guys yung pakiramdam ko kaya ganito yung boses ko.
Last na na, itatakbo mo na.
Addict na tayo sa pag-online. Amumura naman. Aba, ang ganda ng pagkakabalot ah. Hmm. Ito ay, ah, itong throttle clamp. So yan, okay yan. Lalagyan natin sa motor para hindi tayo mangalay sa kasilinyador. So, ito naman guys ay Lazada pouch. Kaya sa Shopee. Pambalot siya guys. Magta-try din tayo mag-online seller. Try lang, sana ayos. Diyan ay one hundred pieces. Ayan guys. Thank you. Legit nga to. Pambalot. Medyo maliit lang yung pinili natin dahil hindi naman kalakihan yung ilalagay natin laman. Diyan na. Isang dangkal halos. Ito guys ay one hundred pieces. Ah, yun pala yung kanyang pan-tape. Tatanggalin natin. Oh, okay. Tas, yun pwede. Oh nga. So guys, legit. Thank you. Tapos ito naman guys, lakan-laki. Halagang ninety-nine pesos lang sa Lazada. Tapos yung dalawa guys, sa Shopee yun. Pareho. Ano naman yan? Ang dami. Kasi ito naman ay lagayan to guys ng sapatos, ninety-nine pesos. Ano pang ano naman to? Ah, sabitan? Hindi, pang cover din.
Oo, ano naman nila?
So guys, ang dumating nga lang, oh, may mga puti-puti. Siguro, ano to? Tinupi-tupi. Eh, tinupi-tupi. Naipit lang. Pero okay lang yan. Hindi naman maiwasan yung ganyan. Ano pala mga kasama? Double-sided? Ah, parang tape.
Oo.
Ay, pa, tas ito, paano ilagay?
Diba, ang lakas dumigkit nito.
Ah, makapit?
Makapit na yan.
Oo nga, no. So yan, okay na po to. Thank you sa online seller. Thank you. Bye-bye. God bless.